Ito ang aming Pasko, mga dre. December twenty-five. <laughs> Kaya ano eh, ang, ang saya ng Christmas dito sa loob lang ng bahay. 'Di ba? Kaya nakakamiss sa Pilipinas, mga dre, no? Kasi nga hanggang sa labas ng bahay, ramdam na ramdam mo yung Pasko. Kita mo si Joby, ang lamlam ng ilaw niya. 'Di ba? Dahil wala magawa. Ayun, naimbitahan niya kami, mga dre, no, nainip sa bahay nila. Siguro hindi naubos yung handa. Tanong natin ah.
Ayan. Akala ko si Romel. Mark, you wanna play after this? Dito na ka.
Inimbitahan tayo dito, mga dre, kasi hindi nila naubos yung pagkain kagabi.
Oy, hindi kami naganda ngayon kami ang handa.
Kaya <laughs>
Si Romel, ayusin mo magsalita.
ayan, ayan.
Ngayon ang handa niya, kamo.
Yung mga natira, mga dre, yun ang papaubos sa atin.
Ngayon lang ang, ang handa niya, kamo, ah.
Yeah.
Wow, my fish.
Kagabi hindi kami ni-invite.
Kasi hindi sila naghanda kamo.
Ayan, ayan.
Yun, no?
Ngayon lang, kamo, may time mga ano.
Ang dami nyo natira, ah. <laughs>
Romel, bagong luto mga yan. Hindi mo pa alam, bagong luto. Sobra ka naman.
Bagong luto ba? <laughs> Mukhang masarap to, oh.
Halika na, kumain na tayo.
Kaya kumain na tayo.
Kain na tayo, sige. Oo.
Okay din pala yung reserve ng pagkain.
May ganyan pa sila, mga dre, no? Anong tawag dito, Joby?
Ah, uh, charcuterie.
Charcuterie. Charcuterie oh, board.
Charcuterie, yeah.
Oo.
Ang sarap. Romel, ang sarap niyan. Tapos ito salmon, smoked salmon. Ay, napaka-swabe.
Oo, maraming nagkaroon ano dyan eh. Ah, uh, ano man tawag rito? Salmonella.
Uy, Romel, tikman mo ito. Kanina ko pa inano, one hour ay one o'clock pero crunch pa rin.
Ay, ininit mo kanina.
Hindi na.
Ay, hindi na. Akala ko yung handa mo kagabi. Ano ba yan, gulay?
May technique.
Gulay ba yan?
Oh, gulay with a little bit pork.
Ah, okay.
Yan. Ito, favorite mo, Romel.
Ito. Beef ba yan? Akala ko tupa.
Oo, bi hindi. Beef yan na ano, yung Korean beef.
Ah, okay.
Natalie nagluto. Maya, inang dapay ko, mayat pa, itatang ko.
Di ba ni Katuro, the single mom di ko.
Pwede ba ang record yung pinag-uusapan nyo? Sino ang pinag-uusapan nyo?
Sa to, yung vlogger.
Vlogger na ano, magkaka...
Mayroon nga akong gustong vlogger na imit pag ako umuwi, yung taga Pangasinan, puntahan ko yung may negosyo sila sa Sabon Station.
Ano yan? Wala nang ano, wala nang basurahan, puno pa. Hayaan mo muna kunin yun. Diyan mo lang muna yan.
Good morning, Canada! <laughs> Nag-i-snow. Wow! Nice! Ang ganda ng paligid, oh. White Christmas. Ayun, oh. Ganda ng paligid natin, mga dre, no? Alright. Ayun na, nakakatuwa, mga dre, no? Ayun ang masarap maranasan. Light snow. Naku po, apakahusay ng paligid. Talaga naman. Nagpalit ako ng camera. Yan, cellphone naman, mga dre, no? Mas lamang talaga yung cellphone kaysa sa ano eh, sa action camera eh. Yan, oh. Zoom natin ng konti. Panis. Yan, oh. Di ba? Ayos ang kapaligiran, no? Walastek, oh. Parang kang nasa Winter Wonderland, no? December twenty-six, alas nuwebe ng umaga. Ngayon naman ay pupunta kami sa South Shore, mga dre, no? Sa South Shore ba? Hindi ko alam eh, nakalimutan ko. <laughs> Anyway, sama kayo. Eh, saan titry nanay niya?
Home, parang nursing home na. Parang ganun. House, mayroon daw yung na ano na, na in-applyan na na ano.
Kaya nga, mahirap pag matanda na eh, di ba? Kailangan talaga laging may kasama eh.
Yes, you see. Tingnan mo may bahay siya pero <laughs> wala namang sinong titingin sa kanya. Wala.
Pag may bahay ka, tas mag-isa ka lang, tas matanda ka.
Wala rin. Oo, ganun din.
<sighs> Medyo malayo-layo itong biniyahe namin, mga dre, no? May...
Ah, okay. <laughs> I don't, yeah, no problem. Ah, you okay? Okay. Oh, yeah, yeah. It's cold. Yeah, dito. It's heavy. Oh.
Yeah, I, I got a mop there. I got the mop.
Yeah, you get the mop. It's okay. Ito yung
Okay?
ito yung ito yung washer. The
Aha.
ito yung dryer, ito yung washer.
Eh, no. Dryer yan.
Oh, hi.
Oh, yeah.
Yeah. Ito yung and then the what is that? Uh, the fireplace.
Right here.
Dryer.
Oh,
Washer.
Yeah, that's the fireplace.
uh, is this type of washing machine?
It's good because the stand ng T V.
No, that's the dryer, no? This is the...
Ito yung sinasabi ni Mami.
But the two below.
Because he said everything, you can take everything.
Which one?
If you want the, the ito yung big frame, hindi itong
Ah.
You can't have this.
ano.
Hi. This is my brother's.
Is this a single double, no?
No, it's a double. This is double. Yan yung sinasabi kong gusto.
It's a double.
Ah, si oh, maganda sana.
Yeah. If you're interested on this, because he's giving it, yung ano.
So, no. Yeah.
Okay.
And what you giving? That one too, if,
That, he said uh, everything, Rob said.
yeah, yeah, yeah.
So,
Whatever you want, he said, take.
Yeah, that's what he told me, but uh, I, I don't know.
is this what you're going to...
Yeah, that one.
Yeah, yan yung fireplace kasama yan.
Yeah,
It's
This
this one.
good.
the best for the T V?
Kasi electric ito, Romel, at stand ng T V two.
With these two too?
Ah, okay. So maybe it will fit to just uh, the small...
Yeah, so, no.
Yeah, I think so, Joy.
The small U-Haul.
Yeah, it's okay.
Uh, yeah.
You, you what you talking about the ten inches or the nine inches?
The nine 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 nine.
Pit.
Huh?
The nine feet. What?
Yeah, the nine feet. Yeah, I mean, I mean, yeah, feet. Man.
So you, oh, no.
<laughs> Yeah, the nine feet should do it, right?
Uh,
Ah. Uh,
That's what I was thinking too.
how, how much, Joy?
It should fit, right?
So we're going to take this and the dryer and the T V rack.
Everything, this, the dryer and the table and the two side tables on the side.
Yeah. Uh-huh. For how much?
Seven.
For seven hundred.
Yeah.
Uh, including this.
Hmm?
This is a heater, electric, no?
This is a heater, yeah.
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 Kaya pala binibenta yan mga Dreno. Kasi binibenta na nga itong bahay dahil nag-iisa na lang siya dito, yung nanay ni Rob, si Rob mga Dre. Siya yung kasama ko sa trabaho na nag-retire na, tapos nasa Pilipinas sila ngayon ng asawa niyang Pilipina. Ah, uh, yun, tuwang-tuwa siya sa buhay niya sa Pilipinas, nagustuhan niya. Ang sistema kasi mga Dreno, yung nanay niya naiwan mag-isa rito. Ngayon, nahihirapan ba na i-maintain tong bahay bukod sa yung mga hagdan, mga Dreno? Uh, kumbaga masakit na daw yung tuhod niya.
Romel, ganito yung style niya yun, oh, ang cute.
Oy!
Yung ano, itong, itong fireplace niya, ang ganda nga, oh.
Washer and dryer.
Maganda sa kanila, oh, naghihi, electric lang yan, ah.
The uh, washer and dryer and the uh, fireplace.
Pag, uh, pag ina, tignan mo, ang init na.
So I, I figured that you'll have a
Maganda dun sa kanila.
Ah, ayan yun, nandun?
wrench and then unplug it
Ganon?
Yun, yeah, hindi ganyan yan.
hose is that, but they're not taking it today.
Kaya nga, eh.
Ba? Oo nga, no?
Oh, ang init niya. Bagay sa'yo yun sa living room mo. Sira ulo ka.
Oo nga, no, mainit nga. Ah, dito pala lumalabas yung ano.
Tapos, yeah. Kaya sabi nga ni Mami, pag hindi na siya mag, mag unheated siya, ang ganda kaya.
Careful because I'm very close to <laughs> And uh, also, you know, like um, that way I figure, well, when you get a wrench, so you can come uh, take those
Sabi niya kasi yun daw ginagamit noon doon sa, ano sila, apartment nila.
Mahal yan.
hoses off for me. I'd rather you do it, please.
Yeah, kaya binibigyan, ano lang.
Oo.
Too young to do it.
Ganyan, oh, electric. Yun daw binibigay niya, Romel, kung may interesado.
Laki ng bahay niya.
I showed her my said, you know, I said,
Ito, oh, pamigay niya ito, saka ito.
Ba, magaganda pa.
Ang ganda, solid pa nga eh.
Oo.
sixty ano ito, may isang upuan doon.
Oo. Maganda pa yan, oh.
At saka ito daw, ipahimigay na niya. Sabi ko, okay kung uh, interesado.
Magkano niya binenta tong bahay?
Hindi, wala, hindi pa.
Nabili na ba?
Wala pa.
Ngayon tuloy, uupa pa siya ng ano, uupa pa siya ng maglilinis ng mga kalat dito.
Ang laki rin. Oo. Maganda naman. Maluwag pa, may ano siya dun, oh. Tignan mo, maluwag din sa...
May backyard pa siya. Ay, may ano pa siya.
Pero pag sa labas, ang liit na, tignan mo.
Oh, parang ang liit sa labas, di ba?
Pero hindi. Tignan mo, dito sa likod niya, oh.
I cut this point.
Oh, may ano rin siya, oh. May gay, oh. Tignan mo.
Oo.
Ang liit pag nasa labas, pero sa loob ka pala, ang luwag din.
Ang kakal mga bahay rito. Eh. Oy, Dre. Kumusta ba kayo? Kumusta ba? Ano ibig sabihin nun, Joby? Kumusta ba? How are you?
Kumusta kayo?
Oh, how are you? Kumusta ba? Pag, pag sinasabi ko, kumusta ba? Katunog, di ba? Kumusta ba? Kumusta ba?
Oh, okay. So I can just lock the door then, eh?
Ayos ka. Ayos ka lang.
Kumusta ba?
Okay.
Comment ka ba?
Kamusta ba?
Okay.
Yeah, okay.
Okay, love, bye.
Ayun, okay. So, ganun na lang. Yeah, that's the one it, it looks when you look. The heat comes up, you see?
Oh, that's the same thing.
Ma'am, if, if you don't mind, how much are you selling this?
Yes. See?
What?
The house?
Oh, when you're in the living room, you see, you do
Five, uh, I think they're asking five fifty.
five fifty, ah?
what?
Yeah,
I say.
Alright, fine, don't worry.
because of location.
We what this one?
I seen my husband pass. I use it as a living room. But I mean, people that are gonna come, they're gonna fix everything, take the floors, you know, they're gonna do it.
Oh, yeah. Uh, wow, it's, it's big, no?
I have the bathroom here, and this is, yeah, and this is my bedroom.
It's a big house. Yeah, this is the master's.
This is big.
It is big, yeah.
People are surprised when they come here, you know, and then the downstairs.
Yeah, because from outside, it's kinda small, yeah.
Yeah, yeah. But no, it's, this is a big room.
Wow. It is a beautiful house. How long have you been here?
Thank you.
Yeah.
Uh, fifty, sixty, seventy, eighty, thirty-seven years.
Outside this is small.
This is thirty-seven years old.
I know.
Good.
Yan pala yung bahay, no?
You don't want pho?
Sa labas, parang ang liit ka mo.
Uh, parang maliit pag nasa, nandito ka sa ano, sa labas.
Sa labas. Sa loob, wow, huge.
Pero sa loob, di ba? Ang laki.
Oo.
Oo. So ano nangyari, mga dre? Kita ka niyan, Joby, ah. Kala mo hindi ka kita. Kita ka dyan.
Oh, c'est comme ça, hein?
Uh, uh, O T, show your ano there.
Oui, on est filmé, j'ai vu.
Show your face!
Ayaw nga niya, kaya ganyan. Don't hide.
So ano nangyari, mga dre, no? Kasi nga, mag-isa na lang siya sa ano, mag-isa na lang siya sa bahay.
Not hiding, just getting more cute.
But the place is nice though.
Kaya ibebenta niya na yung bahay.
Yeah.
It's it's big and uh yeah,
Yeah, it's solid that one.
Lilipat siya saan? Sa residence, di ba?
Yeah, residence na siya.
Sa, sa residence. At magkano babayaran niya? Sabi niya?
three thousand.
three K a month.
three thousand a month, mga dre. Titira siya sa residence. May, sa garahe pa lang. Imagine eight hundred dollars for the garage alone.
eight hundred, almost nine hundred sabi niya, yeah.
Right? And if he wants the meal to be included,
twenty-eight
twenty-eight per day.
twenty-eight
tax.
Per meal.
dollars just for the, no, just
It's per
For the
Just for
meal?
one meal.
supper. No,
for one meal supper.
We're one meal.
just the supper meal.
Yeah, for supper.
Yeah, supper.
Bro, that's crazy.
So basically,
<laughs>
You can eat two pho bowls with that.
it's it's more expensive living there than living here.
<laughs>
But the thing is, it's not convenient for her to stay in this house.
Yeah. Kasi walang titingin sa kanya.
So, yan,
Say hi.
I don't know. Let's talk when I get home, mga Dre, no? I don't want to blah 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 Tagalog and one guy here doesn't understand me.
It's okay, I'm getting better.
<laughs> With Tagalog, are you sure?
I mean, with the context, not talking, but just the context and in listening, I get better.
I see. I see, yeah, yeah.
I try to have Tita uh, uh, um, Jocelyn teach me. She said she don't have the time.
Oh yeah. <laughs> Oh yeah, that was it told you?
Yeah.
Oh, God.
I, I, I told her, oh, Tita, since we work together, you can teach me Tagalog so I can understand now. You don't always have to speak in English and translate twice.
I said no.
She said, nah, I don't have the time for this.
I said no time.
I said, okay. I told her, you have the time to go out with me and go eat, but not to teach me Tagalog. <laughs>
Yeah.
Andito na tayo sa Montreal, mga Dre, no? Titingnan ko si ano. Ah, kasi may matanda. Ang dami niyang kalapati yung sumusunod sa kanya. Pinapakain niya pala, kaya sumusunod sa kanya. Andito si Joby, mga Dre, tsaka si, si Jocelyn. Mag-grocery. At gagawa raw siya ng bibingka. Maraming order na bibingka kay, ano, kay Jocelyn. Ay no. Ang dami niyang ano, kalapate. Oh, pinapakain niya kasi. Naisip ko yung bahay na pinuntahan namin, mga Dre, no? Ah, di ba? Yun ang katotohanan ng buhay dito na minsan pag matanda ka na, wala kang ibang choice kundi ibenta yung bahay mo, di ba? At yun nga, pagkabenta ng bahay niya, lilipat siya sa residential. Mas mahal yung babayaran niya ngayon, mga dre, no? So, yung pagkakabentahan niya ng bahay niya, yun yung gagamitin niya pang bayad dun sa, sa titirhan niya, mga dre, no? Eh, yung sinasabi, sinasabi ko, mga dre, no, na oo nga, may pera ka, pero hindi mo na magawa yung mga bagay na gusto mo. Di ba? Kasi nga, ay, masakit na yung tuhod mo, masakit na yung balikat mo, di ba? Enjoy your life while you can, di ba? Pero huwag mong pabayaan na syempre magtabi-tabi, di ba?
Hindi, hindi, hindi naman ano, kumbaga, yun nga, itatabi mo lahat ng pera mo. Tapos, kailan mo gagamitin pag matanda ka na, hoping na malakas ka pa, 'di ba? <laughs> So, gagamitin mo yung pera mo, pang-upa na lang doon sa ano, mga dre, no, sa housing, sa, sa residential, <laughs> kung saan ka lilipat. Pag doon ka nakatira, parang ayaw, ayaw niya as much as possible, sabi niya nga ayaw niyang lumipat doon mga dre, no. Kasi nga, malungkot, maliit yung space. Kaya lang, wala siyang choice kasi nga wala siyang kasama sa bahay, mag-isa lang siya, diba? Tapos yung bahay niya pa, puro hagdan. Kaya, napilitan siya. Eh, pag nasa housing ka, imagine mga dre, no? Ano bang meron doon? Wala ka naman, basically, wala ka nang inaantay doon eh. Diba? Parang mas mapapabilis yung buhay mo doon eh, dahil malungkot doon, boring. <sighs> Anyway, ano ba yung usapan na yan? Di ba? Christmas na Christmas eh. <sighs> Lamig.
Yung, uh,
Sarado. Uy, Boxing Day pala. Boxing Day ngayon, di ba?
oo. Pero one pa mag
one P M para magbubukas. Boxing Day.
tingnan mo mga tao pipila. Ay!
Kaya sarado pa yung mga tindahan. O, sarado rin pala sila eh.
Ano oras na ba?
Nakigaya din sila.
Anong oras na ba?
Alas onse.
Ay, mamaya pa nga.
Kailan na?
Walas ko.
Ang duktan lang talaga ang number one.
Duktan ang... <laughs> Kung may bibilihin ka sa Duktan. Hi, mga Dre.
Ay, ito parang timang talaga ito. Wag.
Hindi, nag nag-uusap kami tungkol sa ano mga Dre, no? Tungkol sa anong tawag rito. Nag-uusap kami tungkol sa talyer, tungkol sa Boxing Day. Kasi nga, may mga talyer din talagang, alam niyo naman mga Dre, no? Mga loko eh. Yung basta pagkakakitaan ka lang eh. Eh sa mga Pilipino rito, maganda yung ano nila, yung mga talyer nila mga Dre, no? I mean, maasikaso sila. Pag nagpa-change oil ka, hindi lang change oil, checkin nila yung, yung disc brake mo, checkin nila lahat, di ba? Pabor sa'yo, pabor din sa kanila kasi nga kung makita nila yung sira, pwedeng sila na rin yung gagawa, di ba? Kaya ginagawa rin nilang mag-check. Tsaka yun nga, no? Uh, pag nagpunta ka sa mga puti, mga dre, mga puting talyer, may bayad yung ganun eh.
May, may, may dito ito.
Di ba?
Robert, may ama dito sa mo binili to.
Wala, in-order ko yung galing Japan yan.
Nag-cheap naman. Japan pa.
Cheap, Japan?
Eh, hindi, eh, Japan, Japan ka.
Hindi ba alam ang Honda tsaka Toyota?
Pa Japan, Japan ka ito. Isisip mo Japan, ito lang hahapakan.
Oo. Eh, tingnan mo naman, ang lalim, di ba?
Manuwa.
Parang swimming pool. Oh, honestly ka. Pangit kasi yung ano, yung hindi malalim na ano yung snow, di ba? Magpuputik yung sasakyan mo.
Uh, yeah. Uh, ayos ka, Japan.
Tsaka, yan, may sukat yung ano niya, para yan sa, sa, hindi, yung pa, pagpatong mo ng sapatos mo, ta, sakto-sakto, di ba?
Sa mga sasakyan, depende. Oo.
O, ganun. Parang size eight, ganun.
Hmm, ato na ako. Mahilig na ka.
Hatid, hatid na natin si Jovi, daming alam.
May pra. Wala sa ayos ko yung sinasabi pa size eight. Eh, pa, ayos ka. Eh, ano naman naman ang paa natin? Kasya naman lahat to, no?
Hindi nga, pinasadya nga kasi yan.
<laughs> Japan na.
Oo, oh, custom made yan.
Ayos.
Gusto mo ba? May discount pa ako doon fifty dollars.
Okay.
Bili ko dyan, ano eh, one fifty, di one hundred na lang.
Oh, mahal naman.
Mahal pa yon.
Oo.
Kasama na nga yung shipping, pero na eh.
Ay, mahal naman. Mahal pa rin yung fifty, no?
Ano ka ba? Saka, eh, ka, wala ka.
one hundred, mahal-mahal. Oh, yeah.
Makakamura ka nga, mapapamura ka naman.
Wala bang twenty na ganito?
twenty, ano yun?
Ito, likod lang ang gusto ko. Sa likod lang.
Gusto mo gawa sa ano, gawa sa leather.
Malaki yung ano, yung washing machine.
Sa balat. Maliit lang. Mas malaki yung washing machine natin.
Yeah.
Ah,
Natin. Hindi ba kung may mahanap kami.
Ah, bakit wala na to?
Punta tayo Mar...
Hindi na sale?
Marcy Central.
Ayan na, Benry. Alam mo kung magkano to?
Magkano?
Magkano?
two million ata.
Yan?
Shit.
Oo.
Bakit?
Eh, okay, buksan mo.
Ba't two million?
Mal- malaki.
Ilang unit ba yan?
Eh, hanggang sa taas yan.
Hanggang doon.
Ilan ba yan?
Hindi, yan.
two million yan? Ah, dalawang unit siya, Joby. Ayan, oh, kita mo.
Uh-huh.
sixty-nine eighteen tsaka sixty-nine ano.
Jewish may-ari.
Yan, yung ano. Yung nasa gitna, mga dre, nasa gitna. Okay? Yan ang two million daw. Pero dalawang ano siya, dalawang, ay hindi pala dalawang address, kundi yung isa sa pataas na yung isa, no?
Oo. Dalawang pintuan.
Duplex siya, di ba?
Yeah.
Duplex ba tawag yan?
Yeah, duplex.
Oo. Ah.
Dalawang pintuan. Pero malaki, mataas eh.
Ayan kay Joby, duplex din yan mga Andre, no?
Meron. Pero mas ano kasi to.
Mas bago. Dahil kumuha ng cellphone, no? Cellphone. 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 <laughs> Ang dami. Pinakamarami mga Dre. Indiano. Indians. <laughs> Dito tayo sa Walmart.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.